Hello mga guys! Ito na yung continue sa ano,
Ito naman to.
<laughs> zigzag road. <laughs> Naputol kanina guys. Gawa nang huminto kami nag picture picture lang. Kasi kung anong klaseng ano, napaka winding road. Walang sinabi yung sa atin na winding road. Oo. Yan. Yan. Pababa na galing ng Kuranda. See? Oops. Pag nawawala sa camera guys, that means to say, nahilo ang camera woman. <laughs> Okay. Yan guys, ang ating driver. Ayan.
Dating driver ng Sikad to.
<laughs> Dating driver daw ng Sikad. Oh. See that guys? Napakahaba pa nitong road na winding road. Mula pa doon kanina sa first video. Hello na guys. Hello. Hello na hello.
Suka na.
Pwede nang magsuka guys. <laughs> Pwede nang sumuka. <laughs> Ay, ay. Yung iba paakyat, kami naman pababa. May speed camera dito guys. Oh. Kung mag-i-speed ka. Siyempre pag pababa, di mabilis ka. Pag mag-speed ka, pababa, revenue na yan guys. Revenue ng aming gobyerno. So dyan, kailangan reduce speed. Pero sa atin guys, ano karamihan, walang reduce speed. Speeding pa rin guys. So, See dyan kung gaano yan ka.
Hilo na, hilo.
Hello na. Duling na yung nag-camera. Yung nagbi-video, duling na. <laughs> Duling na, duling na.
Anong sinabi ng bituka ng manok?
Walang sinabi yung bituka ng manok dyan sa atin. Dito, tingnan mo lang yan. Ano? Walang sinabi. Oh.
Pag in-upload niya, no?
<laughs>
<laughs>
Tingnan nyo lang yan. Sa akin yan. Ayan. Oh. Kano yan? Oh. Oh. Ayan, oh.
Nagsuka na yung aso namin.
<laughs> Yung aming boss ay sumuka na doon. Nasa ilalim, guys, oh. Oh. Parang sumakay ka ng eroplano pababa. Ganon, kataas dito. <laughs> Oh. Itong magandang share sa inyo, guys, para alam nyo na ano kasi, anong tawag niyan, balitado na ang bituka ng manok ay napakasigsag talaga. Walang sinabi yan dito, guys. Siguro sa yung isa nga,
Ayan o, isa. May plate. May plate pala eh.
aksidente. Maraming aksidente dito, guys. Dahil sa napaka-windy. Long and winding road. Ayan. Pag hindi ka marunong dito mag-control at mag-drive ng mabuti, ay di bahala na buhay, guys. <laughs> Mahaba. Ilang kilometro ito galing sa taas. Braking compression. Pasensya na guys ha, kay ang camera woman ay duling na. At least pababa na kami ng mountain guys. Kagaya kanina. Pababa na kami. Medyo hindi na masyado. Ay, thank you Lord. Nakababa na kami. Ay, baba na nga. Ito na kami. Malapit na. Okay guys, see you in my next video. Dito na kami sa Cairns. Okay guys, bye bye.